Aksyon noon ni kumpanyero, itutuloy natin ngayon. Payong kapatid, ang aming hatid, ibahagi ang biyaya at saya. Cayetano in Action with Boy Abunda. CIA with the A, CIA with the A, CIA with the A.
Rolling tayo in 5, 4, 3, 2.
Maligayang Pasko ng Pagkabuhay. Happy Resurrection Sunday. Para sa akin po, ang pinaka-meaningful na mga holiday po ay ang Christmas or Pasko at yung Resurrection Sunday or Pasko ng Pagkabuhay. Hindi ba ho, during this time of Lent and then from Holy Monday, papunta po sa Holy Thursday, sa Good Friday, nagsisimula po tayo sa reflection. Nagre-reflect tayo. Ano bang buhay natin? Kamusta ba? Anong relasyon natin sa Panginoon? Ano relasyon natin sa ating mga mahal sa buhay? Ano relasyon natin sa mga kagalit natin? Then napupunta sa repentance. Di ba? Yung ano bang mali na ginawa ko at pagbabago sa aking pag-iisip. Napupunta din po sa reconciliation. Panginoon, patawarin mo ako. Mga nasaktan ko, patawarin niyo ako. At alam niyo po, pagka nagawa natin yan, meron pong renewal. We feel that there's something new. Kaya join us today sa Resurrection Sunday, sa ating Holy Week, sa ating pong Pasko ng Pagkabuhay na episode ng Cayetano in Action with Boy Abunda dahil iba yung action ngayon. It's about renewal.
Maraming salamat, Kuya Alan. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito po ang Tanong ng Pilipino. Ang ating unang katanungan ay tanong ng Pilipino mula sa Bagac, Bataan. Sabi niya, nakulong po ako dati, pero gusto ko nang magbagong buhay. Pwede po ba akong makahanap ng trabaho? Kasama ho natin si Attorney Matt, Attorney Rafi. Ano po ang kasagutan dito?
Okay. So, to answer your question, yes, pwede ka namang makahanap ng trabaho. Actually, yung Constitution natin and yung Labor Code, they both promote full employment and equal opportunities for all. So meaning as long as qualified ka sa trabaho na ina-applyan mo, pwede ka namang makapasok dito.
At tandaan rin ho natin, ang punishment naman sa pagkakakulong, dalawa yan eh. Una, you repay your debt to society, kaya ka nilalayo. And then second, yung reformation. So ibig sabihin, para maging ready ka na for your reintegration to society. As long as na-serve mo na yung sentence mo, ibig sabihin, ready ka nang bumalik.
Maraming salamat. Samantala, narito po ang tanong ng Pilipinong mula sa Carcar, Cebu. May record po ako ng pagnanakaw noong menor de edad ako. Pero na-acquit naman, lalabas pa po ba ito sa NBI clearance? Attorney? Attorney Matt.
Okay, considering na acquitted ka, ibig sabihin kasi nun, wala kang sala. So kung ano man yung nakaso sa'yo, napatunayan na hindi ikaw yung gumawa, na it's as if wala ka talagang kaso o hindi ka dapat kinasuhan. So logically, hindi na yun lalabas sa NBI clearance mo. Pero kung sakaling lumabas pa ito, minsan kasi late rin na-update ng NBI yung database nila, so pwede mong dalhin siguro sa NBI yung Certificate of Finality galing ron sa korte kung nasaan natapos yung kaso mo, tsaka yung copy ng decision na ina-acquit ka na.
Narito naman po ang pangatlong tanong ng Pilipino. At ito'y mula sa Kalumpang, Jensen. Pwede po ba akong mag-file ng annulment kung gusto ko nang magsimula ng bagong buhay, pero walang pambayad sa abogado? Attorney Raffy, ano ba ang kasagutan dito?
So yun, Kuya Boy, no? Basically, ang Public Attorney's Office natin nag-handle ng mga cases para sa mga indigent na kliyente. So para masagot ang iyong katanungan, ang PAO natin or ang Public Attorney's Office natin ay nag-handle ng annulment cases. Ngunit, hindi ito basta-basta. Kailangan mapasa natin ang dalawang test para makuha ang serbisyo ng PAO. So basically, meron tayong tinatawag na indigency test kung saan tinitignan ang net income ng isang tao. Yung pangalawang test po ay tinatawag na merit test. Kumbaga, titimbangin nila kung yung kaso mo ay malakas o hindi. Pag napasa mo ang indigency test, ang kita, at ang merit test, kung saan tinitignan yung timbang ng kaso mo, pwede mo po kunin yung serbisyo ng PAO.
Maraming maraming salamat. Yun ang sinasabi ko mga nanay na parati pagkatapos ng tanong ng bayan ay parang ang yaman-yaman ng aking pakiramdam dahil marami tayong natututunan. Kayo po na nasa inyong mga bahay, kung kayo po ay may mga legal na katanungan, mag-post lamang po kayo sa ating comment section o di kaya i-video niyo ang inyong mga sarili na nagtatanong. Dahil ang tanong ng Pilipino, sagot ng Cayetano in Action with Boy Abunda.
Gusto mo bang magbago ang buhay mo ngayon? Narito ang mga kwento para maging iyong inspirasyon. Mga magulang na hindi bumibitaw sa laban ng kanilang mga anak na may karamdaman, nakahanap ng pag-asa sa Hands of God Charity Works, ang bagong buhay na kanilang hatid, kilalanin sa salamat. Isang tatay na humarap sa iba't ibang pagsubok, nagnakaw, nalulong sa droga, ngunit dahil sa takot sa batas, binago ang tinatahak na landas. Si Kuya Edwin, kilalanin. At si Gina, isang ina, napilitang ipaalaga sa mga magulang sa Zamboanga, Sibugay, ang kanyang kambal na anak dahil sa kahirapan dito sa Maynila. Ang pangako niyang muling pagsasama-sama, ihiningi niya ng tulong sa Alan Aksyon Agad. Muli na kayang magkakayakap-yakap ang mag-iina? Abangan yan dito sa Cayetano in Action with Boy Abunda.